Bumanat naman si Attorney Ferdinand Topacio laban kay Senador Hontiveros. Tinawag ng abogado na bully ang senadora dahil sa pagtutulak ng investigasyon laban kay Pastor Quiboloy. Si Luisa Erispe para sa detalye.
Sa gitna ng mainit na talakayan sa Senado ukol sa alegasyong rape, sexual abuse at human trafficking laban sa leader ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Quiboloy, nagpatutsada na ang abogado ni Quiboloy na si Attorney Ferdinand Topacio laban kay Senator Risa Hontiveros. Giit ni Topacio, pambubuli lang ang ginagawa ng senador dahil hindi naman umano ang Senado ang tamang lugar para sa investigasyon. Sinabi pa ng abogado, kung totoong malakas ang hawak niyang mga ebidensya at witness, bakit hindi ito dalhin at isampa sa korte?
Ang Senado po ay hindi korte. Sinabi na po yan ng Korte Suprema. The Senate is not a court, it is not the police, it is not an investigative agency. Its job is to legislate. In the same way that courts cannot legislate, the Senate or the House cannot determine the guilt or innocence of anyone. Ito, itong hamon ko kay Senator Hontiveros. Ha? Di tulungan ng tanggapan niya na mag-file ng kaso sa korte. Bakit sa Senado?
Nang tanungin pa si Topacio kung dadalo ba siya at ang pastor kung magkakaroon ng pagdinig sa Senado hinggil sa mga alegasyon, simpleng "I'll cross the bridge when we get there" lang ang sagot nito. Sabi din ng abogado, hindi dapat maglabas ng Immigration Lookout Bulletin Order o ILBO ang Department of Justice laban kay Pastor Quiboloy dahil wala pa naman itong kahit anong kaso sa korte.
Yung restriction on the right to travel is the exception rather than the rule. Kung kaso lang ang para magkaroon ka ng lookout bulletin, edi dapat magpa-lookout bulletin din tayo kay Senator Hontiveros. May kaso siya sa ombudsman eh. Eto nga, wala pang napafile na kaso anywhere. Siya may kaso siya sa Pasay.
Para naman sa Department of Justice, naniniwala silang hindi pa rin panahon para maglabas ng ILBO laban kay Pastor Quiboloy. Bagamat may dalawang apela nang nakabinbin sa DOJ para mabuksan muli ang mga reklamong rape at human trafficking laban sa pastor dahil nabasura na ito noon, maituturing pa rin walang konkretong investigasyon sa ngayon. Patuloy ding sinasabi ng DOJ, hinihintay pa nila ang opisyal na hiling ni Senator Risa Hontiveros para sa ILBO bago sila kumilos at magdesisyon.
Hindi naman tayo nagmamadali. Kung magkaroon ng investigation, that will probably be the best time. Even if it's just a monitoring mechanism, ayaw lang talaga namin na may hindrance or may siguro dent dun sa mga karapatan ng ating mga kababayan.
Luisa Erispe para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.